Matapos tayong pagtawanan ng China, ayan, bumabalik na sa mga Chinese ang karma. Kung malala na kasi ang nangyari sa Pilipinas, triple ang naging balik nitong karma sa mga Chinese. Halos 1 milyon na kasing Intsik ang apektado ng bagyo at aabot sa 600,000 mga Chinese ang inililikas na. Gusto ng China ng West Philippine Sea, di ba? Ayan no, binigyan na kayo ng sarili nyong karagatan. Di rin nakaligtas dito ang mga Chinese Maritime Militia. Kamukha to ng ginagamit ng China Coast Guard na pambubuli sa Philippine Coast Guard. Kitang-kita sa video na winasak na to ng bagyong Carina. Habang tumatagal nga ay lalo pang nagiging super typhoon ang Carina o mas kilala sa China bilang Typhoon Gaemi. Ito na ang pinakamalakas na bagyo na dumapo sa China sa loob ng 8 taon. Ang mas malaki pang karma base sa pag-aaral ng mga Chinese, aabot pa ng August ang napakalakas na bagyong to at tinatayang 30 billion US dollars ang halaga ng ari-arian at infrastrukturang masisira.
Be the most direct economic consequences. If we use last year case as an example, then China may actually lose around $30 billion US dollar, which is around 0.2% of its GDP, if this extreme weather continue in summer, which is pretty much July and August.
Dahil sa masamang ugali ng bossing ng mga Chinese, kawawa tuloy ang mamamayang nitong mga Intsik. Pero di natin mapagkakailan na kawawa rin ang maraming mga Pilipino. Sa paglilibot kasi ni Pangulong Bongbong Marcos sa buong Metro Manila, napakadaming basura ang tumambad dito. Isa sa nag-cause at naging dahilan bakit di maayos ang pagdaloy ng tubig sa mga flood control. Isa rin sa naging dahilan ay ang climate change, ang pabago-bago na nagre-resulta sa malalakas na ulan na mararanasan ng lahat ng mga Pilipino sa buong bansa.
Nagka-problema lang, sana matuto naman ng tao, huwag kayong nagtatapon ng basura dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede. Like in Navotas, you have what, 80, 81. 81. In Valenzuela, I think they have 32. So marami na yung pumping station. Pero talaga, you have to put it somewhere. So yesterday, 12 o'clock was high tide. 12 o'clock noon, nag-high tide. Nagsabay-sabay, malakas ang ulan, tapos nag-high tide. So at least now I'm very clear about what the situation is. I will be going to inspect all the other areas when we can travel and to see what else is needed in the other parts of the country that suffered flooding. Now, when I get back to the office, I will be putting together, now that I know what the situation is, where the areas are that need the most. We'll be putting together already the release packages for the LGUs. Because here in NCR, wala, not only NCR, in Region 3, In Calabarzon, NCR, marami nang tumawag sa akin kanina umaga pa eh. So we'll put that all together so that we can go to DBM and tell them to release this already para magamit na ng ating mga local officials. Alright? Okay, thank you.
Marami mga Pilipino ang disiplinado, pero mas marami pa rin Pilipino ang walang pake sa kapaligiran. Tapon dito, tapon doon. Kayo, anong masasabi nyo sa matinding nangyaring pagbaha sa buong Kamaynilaan at karatig nitong mga probinsya? I-komento sa baba ang inyong saloobin.